Mga kabugoy, no, magandang hapon sa ating lahat. Bugoy Ghust TV nagbabalik. So ngayong hapon na ito mga kabugoy, andito tayo sa isang lugar kung saan natin gaganapin ang pagsubok sa isang medalyon. Kasi kung nakita niyo yung last video ko, binindisyonan na ito ni kaibigang Akak. So ngayong gabi natin susubukan mga kabugoy para makaumpisa na tayo sa ating solo exploration. So bago tayo magsimula mga kabugoy, no, malaking shout out lang po para sa ating mga viewers dyan. Shout out po kay Maribit ng Bayan, yung admin ko sa Bugoy Fanatics. Ma'am, maraming salamat po sa tulong mo. At saka magandang hapon sa inyo dyan. Ingat po palagi at maraming salamat sa pagsishare sa lahat ng video. God bless po, ma'am. Shout out po kay Ma'am Gina Alicante, yung admin ko sa Bugoy and Company TV. So ngayon mga kabugoy, nag-iisa na sila ngayon ni Ma'am Maribit ng Bayan doon sa aking Bugoy Fanatics kasama si Ma'am Amig de la Gente. Ma'am, magandang hapon sa inyo. So yun, Puljin Aganan, magandang hapon ma'am. Sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Si Candy Quadraching, magandang hapon. Ingat po palagi sa trabaho mo. Yun, si Liza Canoy po, shout out po. Ramil Halig po, shout out. Christy Viloria po, magandang hapon po ma'am. So Russell Siran, magandang hapon po. Rodilia Roda Bani po, magandang hapon po ma'am. Maraming salamat din sa pagwawatch sa aking mga video. Si Evelyn Bintoy, magandang hapon din. Lorna de Binagracia, magandang hapon din ma'am. At saka si Ma'am Marjula Abong. Ayan, magandang hapon po. Maraming salamat po sa tulong niyo po ma'am. Sana ingat po dyan palagi sa inyong trabaho. So sa lahat ng viewers ni Bugoy dyan, magandang hapon sa ating lahat. Yung mga secret viewers ni Bugoy dyan, magandang hapon din. Susubukan natin yung ito yung sinasabi kong medalyon na pinagbibindisyonan ni kaibigang Akak. So sana po magtagumpay tayo ngayong pagsubok natin ngayon. Bago tayo sasalang sa isang malaking sagupaan mga kabugoy, kailangan subukan muna natin to. Kasi sabi ni kaibigan Akak, bago ako papasok sa isang Sa isang labanan, kailangan subukan ko para malaman ko kung anong kapangyarihan mayroon dito. So, ngayon no, yung sa huli nating pagpunta kay kaibigang Akak mga kabugoy, nagtaka kayo kung umalis ako kaagad. So, ang sabi kasi ni kaibigang Akak, dun sa loob ng kanyang kaharian, na pagkatapos kong magbendisyon at makalabas ka na, kailangan alis ka na kaagad. Kasi ramdam din niya na mayroon ng nakikiramdam din sa kapangyarihan na ibinigay niya kaibigang Akak. So kailangan akong umalis agad para malayo doon sa kanyang lagusan, para din sa safety ng aking sarili. So yun no, sa lahat ng viewers no, magandang hapon, ingat kayo palagi dyan. So mag-umpisa na tayo mga kabugoy. God bless po sa ating lahat. Bugoy Ghost TV nagmamahal sa inyo. Mag-uumpisa na tayo mga kabugoy. So ngayong hapon na to, subukan natin ma'am, subukan natin, subukan talaga natin to kung anong makakaya natin. So sana perfect tayo ngayon. So yun mga kabugoy, mag-uumpisa na tayo.
So yan mga kabugoy, nakita nyo no? Bumabalik na ang dati natin lakas. So, susubukan namin. Susubukan naman natin ngayon. Susubukan naman natin ngayon mga kabugoy, yung isang apoy. Kung bumabalik na ba sa atin. Apoy ang gamitin natin mga kabugoy, para malaman natin kung nanumbalik ba yung dati nating kapangyarihan.
So yan mga kabugoy, ang gawin natin ngayon, ipapakita natin sa inyo ang matinding kapangyarihan ng isang medalyon. So susunugin natin ito mga kabugoy gamit ang isang medalyon. Susubukan lang natin mga kabugoy kung gagana ba.
Ayun, gumana mga kabugoy. Susubukan natin uli. Sabi ni kaibigan ka, konsentrasyon lang tayo. Concentrate lang. Kaibigan Akak! Salamat. Salamat, gumagana na.
So yun mga kabugoy. Gumagana na mga kabugoy. Gumagana na. Maraming salamat kaibigang Akak. Maraming salamat talaga. So ngayon mga kabugoy, mamayang gabi, babalik tayo doon sa kaharian ng ating kaibigan, kaibigang Akak. So, magpapasalamat tayo na bumabalik na ang dating kapangyarihan nito. At saka mga kabugoy, magsabi din tayo sa kanya na kinabukasan, magsisimula na tayo mag-i-explore. So, ganito yung ginagawa ko mga kabugoy, no? Baka nalito kayo. So, hindi ako pwedeng sasabak sa mga ganitong sitwasyon, solo exploration pag hindi tayo handa. Kaya pinaghandaan natin muna. Lumapit muna ako kay kaibigang Akak para magtanong at yun, napapasalamat tayo, no, na sa gitna po na hindi tayo palaging pumupunta sa kanya, andyan siya palagi sa akin. So napapasalamat tayo mga kabugoy. So ganito na lang mga kabugoy, no. Bukas ng umaga mga kabugoy, kung anong sabi ni kaibigan Akak mamayang gabi, magsisimula na tayo mag-explore. So sana po andyan kayo palagi mga kabugoy, no. Lahat po ng viewers ni Bugoy, sana naintindihan niyo ako. Magsisimula na bukas ako mag-i-explore. Isa po tong solo explore mga kabugoy, no. Sana po andyan kayo palagi, tulungan niyo ako. Maraming salamat talaga na sa gitna ng kahinaan ni Bugoy, hindi po kayo bumitaw, hindi niyo po ako iniwan. So maraming salamat talaga mga kabugoy.